Maraming iba't ibang komento nang i-post ko itong picture na ito. And marami ring haka-haka kung ano bang mga motor ang ginagawa ng Bajaj para sa KTM. And isama na rin natin dyan ang Triumph, Husqvarna at Kawasaki. Tara, pag-usapan natin. Hindi na bago para sa mga company na may pag-partner sa mga Asian country dahil sa mas affordable na price, mas mababang labor at cost. Ginawa na yan ng maraming company. So linawin lang muna natin. Paano ba nagkaroon ng partnership ang Bajaj and KTM? Back in 2007 pa sinimulan yung partnership nila, in which Bajaj took 14% share sa company and later on turned on to 49.9% stake. So they started to make small displacement from KTM lineup na around 125, 200, 250 and 390 cc engines sa Chakan plant sa India na siyang ine-export sa buong mundo since last year of January. Nakagawa sila ng more than 1 million motorcycles. So for the case of the Philippines, sa Laguna yan ina-assemble by the company KTM Asia Motorcycle Manufacturing Incorporated. Diyan ginagawa yung mga KTM bikes like Duke, RC, and Adventure models na nag-range from 200, 390, and 790 cc. Isama mo pa dyan yung mga EXC range na mga model. Kung nahihinaan ka pa, sila rin ang nag-a-assemble ng Husqvarna, which are Svartpilen 200, 401, Vitpilen, and 1 Adventure Touring na Norden 901. And nasa iyo na yan kung anong perspective mo kapag sinabing assembled in Philippines. But the most important thing is the engine, often called as the beating heart. At yan ang pinaka-importante para sa mga consumer. Saan ba gawa yung makina? Well, sabi na sa Austria ginagawa. Dito na lang ina-assemble sa Pilipinas. Spain at India yung bike. Yan ah, para sa kapanatagan ng iba. Pero kung sa Pilipinas bubuin yung makina, wala rin kaso para sa akin yun. Actually, proud pa ako kapag dito yung ginawa. Triumph. Let's talk about the Triumph. Triumph and Bajaj partnerships resulted the born of Speed 400 and Scrambler 400X na kaka-release lang this year. Pero technically, India will build the bike for Indian market. Thailand and Brazil naman for the rest of the world. So quality is still Triumph plus Bajaj, as they say. Kawasaki and Bajaj started their partnership way back in 1983, with the two-wheeler division being the brand Kawasaki Bajaj India. To cut the story short, goods nung una yung partnership and they released the KB100 and 125, which is a great success in India. Then Boxer in 1996, Caliber in 1998, and later on Pulsar in 2001.
Solid muscular styling. Bajaj Pulsar. Definitely male.
But noong 2017, tinapos ang kanilang partnership ayon sa sabi-sabi dahil sa pagpasok ng KTM. There's no official statement and sinasabing mutual yung agreement ng bawat isa. Pero turned out Kawasaki ang nahirapan dahil sa malaking parte ng manufacturing ay nasa India. Upon the agreement, pwede naman daw gamitin ng Kawasaki yung facility ng Bajaj Auto sa Akurdi and continue pa rin ang cooperative relationship nila sa buong mundo, except sa India.
To end the mindset na gawang China, gawang India, I think sooner magbabago na rin yan dahil sa ganda ng mga nilalabas na motor ngayon. And commonly, mas high-tech pa nga and more feature pa yung nilalabas ng mga Asian country na lumalabas na mas cheaper price pa. Remember, minamatay yung Japan noon nung mag-release sila ng mga motor. The same story with Koreans and now China and India. Ang nilalapitan ng mga malaking brand. Time will only tell what's the real quality ng mga nilalabas na motor. Sa ngayon, mag-enjoy muna tayo at mag-ipon para may pambili.
Liberates me from my winter hell. I've got camels and